Hello everyone! So ngayon ituturo ko sa inyo kung paano mag-register sa Pag-ibig Online. So punta kayo sa Google, tapos i-search nyo yung pagibigfundservices.com, tapos ito yung lalabas. I-click nyo lang yung for members. Tapos i-check nyo yung may nakalagay na I have read about the data privacy statement. Tapos, after nyan is proceed. Ayan. Tapos, i-click nyo lang yung be a member. Tapos, click nyo yung register. Ayan, may makita kayong information dyan. Basahin nyo na lang. Tapos, click continue. So, dito na kayo sa my online membership registration. So, i-fill up nyo na lang yung last name nyo, first name, tsaka middle name. After nun, pag walang middle name, i-check nyo lang yung nasa baba na no middle name. Tapos, i-enter nyo yung code na nakalagay sa pinakababa. Tapos, after nyan, ma-encode nyo yung code, click nyo yung submit. So, ito na siya guys. Fill upan nyo lang yung lahat niyang nasa member info nyo. Ayan, dapat tama lahat yung ilagay nyo dyan. After nun is dito naman sa other info. Yan, lalagyan nyo lahat yung hinihingi dyan. Tapos, after nun, pindutin nyo lang yung next dyan. At kung may mali kayong nailagay dun sa unang form, pwede naman siyang pindutin yung back. Ayan, at kung wala pa kayong asawa is pwede naman ilagay nyo is NA. Tapos dito, lagay nyo yung height, weight nyo. Pag wala pa kayong TIN, pwede nyo din na lagyan. Wala pa kayong SSS ID number or GSIS, pwede namang hindi na siya lagyan. So, next nyo na. Next is dito sa address naman, dapat tama yung address na ilalagay nyo sa permanent address tsaka sa present address. Pag sa permanent address tapos sa present address is same lang. Ang lalagay nyo lang sa may present address is yung may nakalagay na check F same as above. So, pindutin nyo lang yan para di na kayo mag-fill up pa ulit. Tapos, after nun is pipili kayo kung saan yung gustong i-email, sa present home address ba or sa permanent or sa employer. So, ang pinili ko dyan is yung present home address. Tapos, click yung next.
Dito naman tayo sa contact. So, ilagay nyo lang yung mga contact number nyo dyan, yung email address nyo, yung home address. Tapos, dito sa may cellphone number nyo, yung unang ilagay nyo sa may box na maliit na box is 4-digit number. Tapos, sa katabi niya is yun na yung the rest. So, dyan nyo ilagay yung phone number nyo. Kung may telephone number kayo, pwede nyo naman lagyan din. So, after dyan, after nyo ma-fill upan yung lahat ng information dyan, click nyo na lang yung next. So, dito naman tayo sa heirs. So, dito, pwede kayo maglagay dito ng kapatid nyo or kung may asawa kayo, pwede nyo ilagay dito yung mga anak nyo. So, i-click nyo lang yung add here. Tapos, ilagay nyo na yung mga name na gusto nyong ilagay as a heirs. So, after dyan is, i-click nyo lang yung next. Ayan, i-select lang ninyo kung ano yung relationship nyo sa ilalagay nyo sa heirs. Kung siblings ba, brother, or children, ganon. So, may mga pagpipilian naman dyan. Ilagay nyo lang. Next naman dito is yung member category. So, i-select lang kayo ng anong category kayo. May pagpipilian naman dyan. Pindutin nyo lang yung parang arrow na naka-down. So, ang ilalagay ko dyan is unemployed or not yet employed. Tapos, next. Tapos, dito naman sa history, dito is ilalagay nyo yung company employer nyo or company name nyo dyan. Ayan, dyan nyo lang ilagay. Pag wala pa kayong company name, pwede namang skip nyo. Tapos, next. And lastly, yung summary ng pag-register nyo. So, basahin nyo lahat and make sure na tama lahat ng nilagay nyo doon sa mga information na hinihingi nila. Kasi once na masubmit nyo, is di nyo siya pwedeng balikan pa. Pwede nyo siyang correct yon, pupunta lang kayo sa branch na malapit sa inyo. For example, may mali kayong nailagay doon sa contact address nyo. Pwede nyo siyang pindutin, tapos balikan nyo yung ano man yung nailagay nyo mali doon at i-correct yun. At kung sure na talaga kayo na tama lahat ng inilagay nyo na information, click nyo lang yung submit. So ayan, you are successful registration page. Ito na yung successful registration page mo at makikita mo dyan yung RTN or registration tracking number. So i-save mo siya or i-screenshot mo siya or ilagay mo siya sa notes nyo para yun yung gamitin nyo pag after 2 days. Yun yung gagamitin nyo para makalagin kayo sa Pag-ibig Mid-Inquiry. At maghintay kayo ng 2 days. After 2 days, punta kayo sa Google or Chrome nyo, tapos search nyo yung Pag-ibig Mid-Inquiry. Tapos, ayan, sa baba may nakalagay na Mid-Inquiry Virtual Pag-ibig. Click nyo yan. Ito na yung lalabas, tapos ilagay nyo dyan sa RTN or Registration Tracking Number yung binigay sa inyo last 2 days ago. Tapos, last name nyo and then date of birth. After nyan is click submit. So, ito na yung Pag-ibig membership ID number nyo. Pwede na kayong pumunta sa Pag-ibig branch na malapit sa inyo at kunin nyo yung form mismo na finill upan nyo. Picturean nyo to guys or screenshot nyo or isulat nyo to sa papel kasi importante itong ID number nyo kasi magagamit to para sa pagtrabaho nyo at ito yung ibibigay nyo sa employer ninyo.